Trese mil!
Hindi! Pero hindi siya fresh na hipon. Yung nagluluto natin mukhang hindi masaya. Hello, hello! Good day mga sisi! Bumili ako ng ulam kasi magluluto kami. Si Lolo Hari nyo pala yung magluluto. Ang binili ko, hipon. Ang dami niya mga sis. Ang lulutuin natin ngayon ay buttered garlic shrimp. Pakita ko sa inyo kung gaano karami yung hipon na binigay ni ate. Ito yung hipon niya oh. Binigay na lang sa akin ni ate. Ayan, sa halagang one hundred. Pero hindi siya fresh na hipon. Ayan siya, malalaki na din siya, no? Pwede na siya sa one hundred. Wait lang! Hugasan lang muna natin siya mga sis. So, bali bumili na din ako sa palengke ng butter. Yung bawang, meron naman dito sigurong bawang. Hanap na lang tayo dyan para hiwa-hiwain na lang natin siya mamaya. Masarap ang ulam natin ngayon. Ngayon lang ulit tayo kakain itong hipon na buttered garlic siya. And si Lolo Hari nyo yung magluluto niyan mga sis. Tayo lang yung magpe-prepare ng mga iluluto niya. Tapos na nating hugasan yung ating hipon. Hinugasan ko lang siyang mabuti. Tignan nyo. Yan, medyo natanggal-tanggal na yung mga ulo. Kaya lulutuin na agad yan ni Lolo Hari nyo. So magagayat na muna ako ng bawang. Ilang piraso lang to. Yan lang yung nakita natin dito sa may nakatabi nating mga uh, ano, recados dyan mga sis. So hiwain ko lang muna itong mga bawang. And pakulo na din naman yung ating sinaing. Ayan, paluto na pala siya. Tapos na natin gayatin yung ating bawang. So, dinagdagan ko na yan mga sis. Dinamihan ko na yung bawang natin para mas masarap yung ating buttered garlic shrimp kasi mas marami siyang bawang. Tara na. Ay, wait lang. Meron pa palang kulang. Sprite nga yung maliit.
Ano?
Sprite. Yung solo lang ha. Magkano yon?
Trese mil!
Hindi.
Ano ba?
Yung maliit yung nasa solo.
Ah!
Magkano yan?
Ha?
Ay, magkano yan?
thirteen.
Oh, yan na lang. Siyempre, yun na. Tinawag ko na sa Lolo Hari nyo siya yung magluluto. <laughs> Titingin lang tayo mga sis. Nandiyan na din yung ating mga kailangan. Ayan yung Sprite, bumili na din tayo. Yung hipon. Painitin lang muna natin yung kawali. Lagay na natin yung butter mga sis. Konti lang muna. Medyo mainit na yung ating pan. Kita nyo naman, umuusok-usok pa. Mm. Oh, sige. May makulit kasi dito eh. <laughs> Nandito yung inaanak ko eh. Nanggugulo eh.
Ayan. Tunawin lang natin yung butter. Tansyahin lang natin yung butter mga sis. Second time din gumawa ni Lolo Hari niyo ng buttered shrimp. Makulit na nang gugulo dito, oh. Yung inaanak ko nandito kasi, wala yung nanay niya. Ako muna yung nagbabantay. Babysitter muna tayo nito si Zia, oh. Umupo ka lang dyan. Next mga sis, yung ating bawang. Yan, importante yung bawang. Siyempre, hindi yan tatawaging buttered garlic shrimp kung walang bawang, di ba? Yung nagluluto natin mukhang hindi masaya. Prituhin lang natin mabuti yung bawang. Pero wag masyadong sunog. Yung parang golden brown lang. Ang bango ng amoy niya mga sis. Amoy butter na siya talaga. Kung naaamoy niyo lang. Yan. Yung buttered shrimp, mabilis lang naman siya lutuin mga sis. Kaya hindi din naman tayo maghihintay ng matagal. Kasi mabilis lang din naman maluto yung hipon, di ba? Lagay na natin yung ating hipon. Eh, yung Sprite. Huli na. Okay. Yan, nagmamadali na naman ako. Yung hipon na muna mga sis. Ang lalaki ng mga hipon nila, in fairness. Thank you din kay Ate Mercy. Binigay na lang yan lahat for one hundred. Pero hindi yan siya pang one hundred eh. Diba? Ang dami ng hipon. Haluin lang yan ni Lolo Hari niya mga sis. Rinig niyo siya, diba? Naririnig niyo ba? Ayan, halu-haluin lang muna niya mga sis. Hindi na siya i-overcook. Mabilis lang yan. Ayan, nagiging ano na siya. Oh. Nagba-brown na yung ating hipon. Kita nyo? Takpan na muna natin siya for five minutes. Tapos tsaka natin siya haluin ulit. Tapos lalagay na natin yung Sprite mga sis. Ang bango-bango niya mga sis. Ang bango ng amoy. Medyo kumukulo-kulo na siya. Lalagyan ni Lolo Hari niyo yan ng paminta.